DDS ako. Mahal na mahal ko si Sara. Mahal na mahal ko si Digong. Lahat mahal na mahal ko. Pero ngayon natuto na ako, B. May mga nalaman ako eh. Nagbabayad pala yung China, B, sa mga trolls. Tapos, kasali pala ako sa mga trolls. Bakit naman ganun, B? DDS lang naman ako. Yes, ganon. <laughs> Diyos ko, may mga lumabas na naman mga bagong balita, B, sa mga DDS dyan. Makinig kayo, B! Nakakagigil eh. Di ba napatunayan yung troll farms para sirain talaga ang administrasyon? And DDS, mind you, all of you that you are participating to these troll farms. Kayo yung mga troll, sa totoo lang. Kasi because of influence of those hired keyboard warriors na tinatawag, di ba? Pag may mga nakikita kayo without checking deeper, basta patungkol sa paninira sa PBBM administration, to the highest level, share agad, wala man lang basa-basa. Kaya tingnan mo, lahat ng mga DDS, i-argue mo yan ha, i-argue mo lang, kasi simpleng argue lang, i-ad hominem ka na nila. Wala kasi silang alam. Di ba mga DDS, wala kasi kayong alam. Ganun yun. But before we continue, B, follow nyo naman to, B, share this video, di ba? Para nakikita naman ang kagandahan natin. Emedora, Diyos ko. Di ba? Ito si ano, si Senat, ay, Tolentino, B. May natagpuan na balita. Ay, may natagpuan because of scrutiny. I mean, scrutinizing the issue. Ang dami nating, wait lang.
Participate in this
Wait lang, B. Excuse me. Disconnect ko muna to. Di ba? Di ba? Makakagigil kayo. Ito, sige. Eh, panood ko sa inyo yung kontrata ng Chinese Embassy sa local trolls. Actually, paano naman nagka-idea yung Chinese Embassy na effective yung having trolls here, troll farms here, sa DDS? Di ba? Pinagkakakitaan kayo mga DDS na imbis na kayong nag income, kayong pinagkakakitaan. Like Sarah's doing. Di ba? Ginagamit kayo, B. And kayo naman, super ikot-ikot lang, ikot, ikot, aray, aray, aray. Ganun ba? Kaikot nyo kayo yung magsisiarayan. Why? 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 Kasi at the end of the day, kapag nanaig ang katotohanan na wala na kayong resort to explain it longer, wala na. Like dun sa, sample na lang sa Qatar. Di ba? Kayo na yung mga napahamak eh. Balikan natin, ano yung concrete example yun eh. Sa pananalig nyo, sa mga Panginoon nyo, kapag kayo napahamak, anong magagawa nila? Wala. Wala naman, B.